M C forty-seven Records.
Flex Beats Productions twenty twelve.
Matagal-tagal na rin buhat ng iyong iwanan. Mga pasakit ay akin na rin naramdaman. Walang ibang nadarama kundi ang kabiguan. Dito sa aking sarili na puno ng katanungan, kung bakit ba ko iniwan ng aking napupusuan. Ibinigay lahat pero hindi naging sapat para sa'yo ang pag-ibig na aking naipakita. Manhid ka ba o talagang di mo ako mahal? Yan ang aking katanungan dito sa aking isipan na hindi pa masagot dahil wala sa harapan. Ang babaeng dahilan kaya nagkakaganito. O bakit aking mahal ako'y iyong iniwan mo? Hindi naman nagkamali, hindi naman ako nagkulang. Pinadama lahat upang hindi ako iwanan. Ngunit wala pa rin, ganun pa rin ako'y nilisan. Kaya ngayon, ang puso ko'y luhaan.
Hindi pa rin kita nakakalimutan.
I try to run from your side, but each passage it only reminds me of
Hanggang ngayon, nandito ka pa rin sa aking isipan. Sa aking puso, ikaw pa rin ang siyang natatanging nag-iisa.
when I turn out all the lights, even the night, it only reminds me of you.
Ang hirap kasing humanap ng katulad mo eh. Kaya hanggang ngayon, hinihintay ko pa rin ang pagbabalik mo. Mahal pa rin kita.
Hindi pa rin malimot ang pinagsamahan natin na kay tagal inalagaan at pinaglaanan ng maraming oras, taon. Kahit pa mabaon ako sa utang noon ay okay lamang yon. Basta mapangiti, mapasaya ka lang palagi, ay masaya na rin ako basta ika'y ngumingiti. Dito sa aking tabi, masaya sa aking piling. At di tulad ngayon para akong napapraning. Kasi hindi ako sanay nang wala ka sa aking piling. Hindi ako sanay kapag hindi ka katabi. At paggabi ako'y nalulumbay at di nakakatulog. Kasi sa tuwing pumipikit ang luhay tumutulo. Ang luhay tumutulo dahil naiisip ka, naiisip pa kasi yung alaalang masaya. Walang iniindang pait, walang iniindang sakit. At higit sa lahat, tayong dalawa'y magkalapit.
Ha, nasanay na kasi ako.
I try to run from your side, but each passage it only reminds me
Nasanay ako nandito ka sa tabi ko. Nasanay ako lagi ka nandirito. Nasanay na kasi. Kaya ngayon, nahihirapan ako.
when I turn out all the lights, even the night, it only reminds me of you.
Hindi ko na nga alam kung anong gagawin ko. Basta ang alam ko lang, ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Ikaw pa rin.
At ang mga pangarap natin ay bigla lang nawala, naging bula dahil nga tuluyan ka nang nawala dito sa aking tabi. Wala sa aking piling ang babaeng nagpapasaya sa tuwing gabi-gabi akong nalulumbay. Para bang wala ng buhay ang aking pagkatao dahil nga ika'y nawalay. Wala na ang babaeng sa aking nagpapangiti, kaya ang aking mukha laging nakangiwi. Wala na ring mga ngiti dito sa aking mga labi na dating kay saya at lagi lang nakangiti. Siguro di pa talaga ito ang tamang Panahon upang lisanin ang pag-ibig mo na kay saya noon. Wala pa ring ibang hangad, wala pa ring ibang hiling, kundi ang magbalik ka sa akin, yan ang tangi kong hiling. Kaya ako'y kumakatok sa ating Diyos Ama na sana'y pakinggan, pagbigyan ang nag-iisang hiling. Magbalik ka na sa akin upang hindi nasasaktan, hindi nahihirapan sa bawat araw nang wala ka sa aking harapan.
I try to run from your side,
Kasi hindi ko pa maisip kung ito ba'y totoo, kasi nung magpakailan lang ako pa yung iniibig mo.
it only reminds me
Ikaw pa rin, walang iba, mahal kita sinta.
when I turn out all the night,
Walang ibang gusto kundi ang makapiling ka panghabang buhay ang pag-ibig ko, at yan ay totoo. At nangangako sa iyong hinding hindi ito magbabago.
it only reminds me of
Upang hindi nasasaktan, hindi nahihirapan sa bawat araw nang wala ka sa aking harapan.
I try to run from your side,
Kasi hindi ko pa maisip kung ito ba'y totoo, kasi nung magpakailan lang ako pa yung iniibig mo.
it only reminds
Ikaw pa rin, walang iba, mahal kita sinta.
when I turn out.
Walang ibang gusto kundi ang makapiling ka panghabang buhay ang pag-ibig ko, at yan ay totoo. At nangangako sa iyong hinding hindi ito magbabago.